Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aking ten tips for F two P players dito sa Lord nine. Okay, so finally, eh nakaabot na rin ako sa forty K combat power nang walang ginagastos maski piso. Kaya ngayong araw, eh isi-share ko sa inyo lahat ng ginagawa ko para magpa-progress as a free to play player. By the way, sinubukan kong i-include lahat ng mahalagang tips sa video na to, kaya medyo mahaba-haba siya. So, wag na natin patagalin pa, simulan natin sa build. Okay, so kung F two P ka, eh sobrang halaga na ito. Dapat alam mo yung optimal na build sa pinili mong weapon. For example, etong akin. Dahil crossbow yung gamit ko, inilagay ko yung stats ko sa Dex and S T R. Yung set ng armors na ginamit ko, eh leather. Yung stats na habol ko sa Refine, eh offensive stats. And yung class na gamit ko is Dark Lancer. Ngayon, napag-uusapan sa community na kung okay ba gumamit ng multiple classes. Kunyari, Hunter sa A F K grind, Dark Lancer sa boss hunt, et cetera. Ngayon, kung F two P ka, eh I still believe na stick lang talaga tayo sa isa dahil sobrang hirap mag-ipon ng ability upgrade scrolls. And ang laki ng combat power spike kapag naka-unlock tayo ng class skills. For example, etong Dark Lancer ko. Kapag naka-upgrade ako ng isang ability to one hundred and mapa-level eighty ko yung iba, eh magkakaroon ako ng seventy attack power and twenty endurance ignore. And kung gagamit ako ng multiple classes, eh madedelay ng sobra yung progress ko sa abilities. Kaya number one rule sa mga F two P, pumili ng isang build and yun yung gamitin natin hanggang endgame para ma-maximize natin yung limitadong resources na meron tayo. Next is Avatar and Mount. Okay, so bilang F two P, eh dapat tanggap na natin hindi tayo makakuha ng legendary avatar. So bukod sa level sixteen na epic Ava reward, eh wala na dapat tayong i-expect. Kaya ang purpose na lang ng pagsusummon eh para ma-unlock lahat ng rare, uncommon, and common avatars para sa collection stats. Saan ba natin makukuha ang mga yan? Una is sa shop, four summons yan daily. Pangalawa is reward sa Monster Codex. Pangatlo is sa exchange shop wherein guaranteed na rare ang minimum na makukuha natin. Meron din sa Tower of Trials, events, and codes, which is babanggitin natin mamaya. Sa mounts naman, eh must have yung Kirusa. Na-craft yan gamit ang mount part, gear fragment, and accessory fragments. So bakit siya must have? Yun ay dahil ang bigay niyang stats eh attack and critical hit. With that said, eh syempre, i-enhance din natin yung mga stats niyan to max. Kahit wag na tong mount speed, need lang natin mag-craft ng madaming life cores. Also, kung nagmi-min-max kayo, eh wag nyo rin kalimutang i-enhance yung iba nyong mounts para sa owned stats na bigay nila. Next is imprint.
Okay, so ito yung bagong feature na sobrang laking impact sa character natin. So binanggit ko na sa last video kung paano to ginagawa. Mag-unlock ka ng stats, i-replace mo hanggang makakuha ka ng para sa build mo, then ganun ulit sa next slot hanggang makumpleto mo yung apat na tabs. And yung maibibigay kong tip dito, eh huwag ka masyadong maarte sa stats. Kung madaming puti or green, eh okay lang yan. And kung gusto mong magbuo ng panibagong imprint dahil nabababaan ka sa stats na meron ka, eh mag-open ka ng panibagong preset para kahit malasing ka, eh meron ka pa ding backup stats na magagamit. Pero hindi ko talaga masasuggest na magsunog tayo dito ng maraming temporal piece since R N G nga siya. Minsan, kailangan natin makontento sa lower stats para consistent yung progress. Lalo't sobrang daming sure progress na temporal piece din yung gamit. Next is dailies and weeklies. Okay, so ano-ano ba ang mga dailies dito sa game? Isa-isay natin. Una is daily mission, syempre. Matik, sampung temporal piece reward sa highest map yung kukunin natin missions dyan. Yung Darkwood and Corrupted Labyrinth Dungeons, tag one hour yan sila. And I suggest gumamit tayo ng buffs kapag papasok dyan. Since may oras nga lang siya, eh more kills equates to more rewards. And world boss. So ang goal talaga natin ay maklear yung tatlong boss ng dalawang beses araw-araw. Yung unang spawn ay eleven A M and eight o'clock naman sa gabi. Sobrang daming temporal piece ang pwede nating makuha dyan. Hiwalay pa yung random na reward galing sa chest nila. And A F K grind syempre. Dapat after mo gawin tong mga dailies, eh mag-A F K grind ka na kaagad para hindi huminto yung pagpapalevel mo. Sa weeklies naman, eh weekly mission syempre. Ang mandatory lang naman dyan para sa akin is yung kill ten unique monsters. Since upgrade scroll yung reward niya, kayo na yung bahala sa dalawa. Yung four hours grind sa Garbana Underground, pero kung wala kang mga kasama na mag-grind dyan, eh hindi kaya. Sobrang sait ng mobs dyan eh. And lastly is guild boss. Madami din possible rewards dyan, kaya huwag kayong absent. Next is Epic Gears. Okay, so at the moment ay naka-full Epic Gears na ako. Accessories na lang yung hindi. And ang laki ng difference ng Epic sa Rare Equips. Dahil bukod sa mas malaki yung base stats, additional option and refined stats, eh malaki din yung stats na bigay kada enhance. So meron tayong dalawang guaranteed na source nito. Una is sa Spire of Trials, gloves sa floor forty, shoes sa floor forty-five, helmet sa floor forty-nine, lower armor sa floor fifty-two, armor sa floor fifty-five, and weapon sa floor sixty. So, alam nyo na yung diskarte dito, yung ikot-ikot technique and timing sa paggamit ng exclusive skill. And I think sapat na yung thirty-five K combat power para maklear mo yung floor sixty. And pangalawang source naman is Friendship Shop. Kailangan syempre eh level five ang friendship level mo. And yung pambili sa epic equips, eh friendship coins. Saan naman makukuha yon? Once mapa-level five mo na yung friendship level mo, lahat ng friendship certificates galing sa quest and missions, eh pwede mong i-exchange para maging coins. By the way, mas mababa yung stats ng epic equips galing sa friendship shop compared sa trials and field. I think para lang to sa mga casual players na hindi masyado nag-grind.
Next is events. Okay, so bilang F two P, eh dapat lahat na makukuha natin ng libre, eh kunin natin. Ano-ano ba yon? Una is events. Lahat ng login events and subjugation quests, dapat pinaprioritize natin yan. Dahil once mag-expire yan sila and hindi mo na-claim yung rewards, eh lost progress na kaagad yon. Also, every now and then, eh may mga codes na pinamimigay si Lord nine. Usually, after maintenance, eh meron yan. So, eto yung mga codes na alam ko so far. Di ko lang alam kung nagana pa ba lahat. Saan mo yan ilalagay? Punta ka lang sa menu, settings, account, then register coupon. And lahat ng rewards eh need mong i-claim sa mail. Next is relics. Okay, so isa tong relic sa mga sure progress na temporal piece ang gamit. And may mga nagsasabi na priority dapat natin yung Origin of Destruction, which is tama naman since attack yung bigay nun. Pero dahil nga mas tumataas yung level, eh mas tumataas din yung requirement sa temporal piece. Kaya wala tayong choice kundi pagpantay-pantayin yung level niya. Dahil syempre, every two levels may additional option stats na bigay. Also, huwag kayong manghihinayang na mag-invest sa defense and H P stats. Dahil lahat naman yan ay mapapakinabangan natin. Lalo kapag magpupush na tayo ng Tower of Trials and main quest, eh napakalaking tulong niyan. Next is item log. Okay, so guilty ako dito since hindi ko siya gaanong napaglalaanan ng oras. Pero dapat ay ginagrind din natin yung item log. So alam naman natin kung paano to gawin. Una is pipindutin lang natin yung item, location icon, then mag-A F K grind lang tayo sa mga mobs na nakalista dyan. Or bilhin natin siya sa trading post gamit ang diamonds. Pero dahil nga F two P tayo, eh I suggest i-grind mo na lang siya. Also, pag pumunta tayo sa event tab, eh ang tataas ng stats na bigay ng bawat deposit dito. ten attack, five accuracy, et cetera. Nag-e-expire yung mga stats na yan. Nakasulat din naman dyan yung date kung kailan siya mawawala. So, worth it pa rin ba yan? Para sa akin, etong plus seven lang yung worth it dyan. Since safe refine naman yung weapons hanggang plus seven. Pero yung iba eh R N G based since plus eight and plus nine yung requirement. Hayaan na natin yan sa mga spenders. Next is quests. Okay, so yes, nakakatamad gawin yung main quest since need natin bantayan yung character natin para hindi mamatay. Pero kung gusto mo ng progress, eh i-push natin siya hanggat kaya. Yung pinakahabol kasi natin dito bukod sa golden X P, una is yung temporal piece rewards na makukuha natin per quest. Pangalawa is yung mga Chalice of Blessings sa dulo ng bawat chapter, which is yung ginagamit nga natin para magkaroon ng stat points. And etong mga bultuang rewards sa journal. Kaya subukan natin tapusin lahat ng main and sub-quests. Also, goal din dapat natin matapos yung Act four, Chapter thirteen ng main quest para pwede na natin magamit yung large H P recovery potions. Sobrang convenient din sa grinding and pagpupush ng Tower of Trials. And last but not the least, farm diamonds.
Okay, so nabanggit ko na to dati, mag-farm tayo ng diamonds. So paano ba? Una is sa dungeons. Lahat na makukuha nating enhancement and refining stones, e ibenta natin sa trading post. Siguradong mabibenta yung mga yan. Huwag ka manghihinayang since sugal yung refine and enhance. And pangalawa is ibenta mo yung mga tradable na rare equips or items na mapupulot mo. Lalo yung mga epic equips. Tibang-tiba ka dyan. Kaya kung kaya mong mag-farm sa Tomb of Tiriosa, eh much better. Also, kung active yung guild nyo sa pagbo-boss hunt, eh mag-participate ka dahil yung mga mamahaling items eh dyan ang gagaling. Eh ano naman ba yung mga worth paggastusan ng diamonds? So para sa akin, eh battle pass, mount, and kung sobrang sipag mo, eh etong tatlong character slot expansion ticket. Bakit? Dahil bukod sa sandamakmak na gold galing sa alts, eh pwede nating i-progress yung main quest nila. Then, yung mga selection chest galing sa main quest, eh pwede nating gamitin para ipang item log. So, yun. Actually, as a F two P, mahina pa tong karakter ko. Hindi kasi ako palagi nagbo-boss hunt, world boss, and A F K grind. Tamang dailies-dailies lang talaga, then offline grind na. Pero sa mga masisipag dyan, sana makatulong tong video na to. And kung meron kayong corrections or additional tips, eh please, mag-comment lang kayo sa baba. Binabasa ko yan lahat. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.